Magandang araw mga mag-aaral. Ako nga pala si Teacher Jagunos, ang inyong magiging guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao 8. Sa araw na ito, samahan ninyo ako sa isa namang makabuluhang paglalakbay ng pagkatuto tungo sa pag-unawa at pagtugon sa isyu ng karahasan sa paaralan. Ngunit bago tayo magsimula, ialay muna natin ang ilang sandali para sa isang taimtim na panalangin. Sino ang nais mamuno sa panalangin ngayong araw? Okay, Kayla. Magsitayo ang lahat para sa panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Magandang umaga mga bata. Kamusta ang araw ninyo? Magaling. Sino ang lumiban ngayon? Mabuti naman ay walang lumiban ngayon. Wow, perfect attendance. Narito ang mga tuntunin sa ating silid-aralan at nais kong sundin ninyo ang lahat ng ito. Una, itaas ang mga kamay kung nais sumagot. Pangalawa, makinig kapag may nagsasalita. At pangatlo, maging mabait at igalang ang isa't isa. Malinaw ba? Mabuti naman, magsitayo ang lahat para sa Energizer upang tayo ay ganadong makinig ni Teacher.
Everybody, let's get ready to warm up. Shake 'em, shake 'em just like this. Shake 'em, shake 'em just like this. Shake 'em, shake 'em just like this. And roll your hands. Wiggle them, wiggle them just like this. Wiggle them, wiggle them just like this. Wiggle them, wiggle them just like this. And roll your hands. Clap them, clap them just like this. Clap them, clap them just like this. Clap them, clap them just like this. And roll your hands. I like to move. I like to groove. So come on, shake 'em, shake 'em just like this. Wiggle them, wiggle them just like this. Clap them, clap Just like this. And roll your hands.
Magaling! Noong nakaraang linggo, tinalakay natin ang tungkol sa pagiging mabuting mamamayan. Sino ang makapagbibigay ng halimbawa nito? Okay, Clarice. Tama! Maraming salamat, Clarice. Ang halimbawa ng pagiging mabuting mamamayan ay sumusunod sa patakaran sa paaralan at nagpapakita ng respeto sa kapwa. May mga larawan ako rito. Titingnan ninyo at hulaan kung anong lugar ito. Ano ang napapansin ninyo sa mga larawang ito? Tama! Lahat ng ito ay makikita sa loob ng ating silid-aralan. Pero alam ninyo ba, sa likod ng mga halakhak at laro, minsan ay may mga nangyayaring hindi kanais-nais sa mga lugar na ito, gaya ng panunulak sa pila, panunukso, o pananakot. Ito ang tinatawag nating karahasan sa paaralan. At ito ang ating tatalakayin ngayon. Bago tayo magsimula sa ating aralin ngayong araw, nais ko munang itanong, ano ang nararamdaman ninyo tuwing papasok kayo sa paaralan? Masaya ba? Excited? O minsan ay may halong kaba? Ang paaralan ay dapat na isang ligtas at masayang lugar kung saan tayo natututo, nakikinig, nakikipagkaibigan, at lumalago bilang mabuting tao. Ngunit sa kasamaang palad, may mga pagkakataong may mga kilos o salitang hindi kaaya-aya ang nangyayari sa loob ng paaralan. At ito ang tinatawag nating karahasan sa paaralan. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ito, ang mga uri ng karahasang maaaring maranasan sa paaralan. Paano ito maiwasan? At ano ang dapat nating gawin bilang responsableng mag-aral?
Ngayon, upang gabayan tayo sa ating pagkatuto, narito ang mga layunin ng ating aralin. Una, maipapaliwanag ng mga mag-aaral ang iba't ibang uri ng karahasan sa paaralan. Ikalawa, maipapakita ang pag-unawa sa epekto ng karahasan sa mga mag-aaral. At pangatlo at panghuli, makagagawa ng mga konkretong hakbang upang maiwasan ang karahasan. Mga bata, naalala niyo ba ang mga pagkakataong kayo ay nasaktan? Hindi lang sa katawan, kundi pati sa damdamin. Minsan kasi, ang mga pananakit ay hindi lang suntok o tadyak. Minsan, nangyari ito sa mga salita, sa social media, o kahit sa mga tingin at pagtrato sa atin. Ngayon, pag-usapan natin ang isang napakahalagang paksa, ang karahasan sa paaralan. Dapat tayo natututo, tumatawa at nakaramdam ng seguridad. Pero paano kung may takot, lungkot, o sakit na ating naranasan dito? Kaya't mahalagang makilala natin ang iba't ibang uri ng karahasan sa paaralan para tayo'y maging mapagmatyag, maunawain, at handang kumilos upang ito'y maiwasan. Handa na ba kayo? Mabuti naman, buksan natin ang ating isipan at puso habang tatalakayin natin ito. Ang paaralan ay dapat na ligtas, mapayapa at masayang lugar para sa lahat. Ngunit may mga pagkakataon na may mga insidente ng karahasan sa paaralan na hindi natin agad napapansin. Minsan ay binabalewala na lang natin. Mahalagang malaman natin ang iba't ibang anyo nito para tayo ay makaiwas at makatulong sa kapwa. Ngayon, mga bata, kilalanin natin ang iba't ibang anyo ng karahasan sa paaralan. Sa bawat isa, isipin kung may karanasan kayong makita o narinig na ganito. At ano kaya ang dapat gawin? Mga bata, bago natin pag-usapan ang iba't ibang uri ng karahasan sa paaralan, gusto ko munang tanungin kayo. Sa inyong palagay, ano ang ibig sabihin ng karahasan? Tama, ang karahasan ay anumang kilos, salita o gawain na maaring makasakit sa pisikal, emosyonal o pag-aari ng ibang tao. Una, physical na karahasan or sa Ingles, physical violence. Ano nga ba ito? Ang physical violence, ito ang karahasang ginagawa gamit ang katawan upang saktan ang iba. Malinaw at lantad ito, kaya madaling makita. Ano nga ba ang mga halimbawa? Una, ang pananampal, panunulak, paninipa, pagsuntok o pagbubugbog. Paggamit ng mga gamit sa pananakit tulad ng ballpen, ruler, lapis. Ngunit, hindi lang sa katawan nasasaktan ang tao. May mga salitang kahit dumampi sa balat ay mas masakit pa minsan kaysa sa suntok. Alamin natin ang susunod. Ito ang verbal o emosyonal na karahasan o sa Ingles, verbal o emotional abuse. Ano nga ba ito? Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng salita o emosyon upang saktan o pahiyain ang isang tao. Ano nga ba ang mga halimbawa nito? Una, pang-aasar, panlalait, pagtawag ng masakit na palayaw, pananakot o paninildak sa pamamagitan ng banta. Sa panahon ngayon, hindi lang harap-harapan mangyayari ang pananakot. Minsan, nagaganap ito sa mga cellphone at social media. Tingnan natin ang susunod na uri ng karahasan. Ito ay ang cyberbullying. Ano nga ba ang cyberbullying? Ang cyberbullying, mga bata, ay paggamit ng teknolohiya para saktan o takutin ang kapwa at kadalasan ay hindi agad nahahalata ng mga guro o magulang. Ano nga ba ang mga halimbawa nito? Una, pagpo-post ng nakakahiya o maling impormasyon online. Pagsama-sama sa group chat para laitin ang isang kaklase. Pagpapanggap bilang ibang tao upang manira. Hindi lamang katawan o damdamin ang naaapektuhan, pati na rin ang gamit ng isang mag-aaral ay maaaring saktan. Narito ang isang pang-anyo ng karahasan. Ito ay ang karahasang pinansyal o sa gamit o sa Ingles, material or property abuse. Ano nga ba ito? Ito ay karahasang may kaugnayan sa pagnakaw, paninira, o pag-abuso sa gamit ng iba. Ano nga ba ang mga halimbawa nito, mga bata?
Una, ang pagnanakaw ng gamit tulad ng pera, cellphone, paninira ng mga bag, notebooks, o project ng kaklase. Pagtatago ng mga gamit upang mapahiya ang may-ari, at marami pang iba. Ngunit higit pa sa bagay, may karahasang nakasugat sa ating pagkatao sa mismong pagtingin ng tao sa atin. Ito ay ang diskriminasyon. Ano nga ba ang diskriminasyon? Ang diskriminasyon, ito ay isang hindi patas na pagtrato sa isang tao dahil sa kanyang pisikal na anyo, kasarian, pinagmulan, o iba pang pagkakaiba. Ano nga ba ang mga halimbawa nito? Una, panlalait sa kulay ng balat, relihiyon, o kasuotan. Hindi pagsama-sama sa grupo dahil iba ang kaklase. Pagmamaliit sa kaklase na may kapansanan o mula sa hirap na pamilya. Napakaraming uri ng karahasan, hindi ba? Maaring tahimik ito o lantaran, ngunit lahat ng ito ay may masamang epekto. Kaya mahalagang natutunan natin kung paano ito makikilala at maiwasan. Maliwanag ba, mga bata? Mabuti naman. Ngayon na napag-usapan na natin ang iba't ibang uri ng karahasan sa paaralan, nais kong malaman ninyo na ang mga ito ay may malalim na epekto sa bawat batang nakararanas nito. Sa palagay ninyo, ano ang nararamdaman ng isang batang palaging pinagtatawanan, tinutukso o sinasaktan sa paaralan? Tama, magaling. Ang mga batang nakararanas ng karahasan ay maaaring mawalan ng gana sa pag-aaral, mababa ang marka, at ang iba ay hindi na pumapasok. Masama rin ito sa kanilang mental at emosyonal na kalusugan. Epekto ng karahasan: nawawalan ng kumpiyansa sa sarili, nahihirapang makipagkaibigan, ayaw nang pumasok sa paaralan, nadadala hanggang paglaki ang trauma. Bilang mga mag-aaral, may magagawa tayo upang maiwasan ang karahasan sa paaralan. Hindi kailangan maging guro o magulang para tumulong. Simula sa maliit na hakbang, step by the step, maaari tayo maging bahagi ng solusyon. Kung may nakita kang inaapi o sinasaktan, ano ang maaari mong gawin?
Una, isumbong sa guro, pigilan ang nambubuli, yakagin ang biktima na sumama sa grupo at huwag makisali. At mga konkretong hakbang upang maiwasan ang karahasan. Una, igalang ang lahat, anumang itsura, lahi o kakayahan. Huwag sumali sa tukso o pananakot, kahit pa ito ay biruan lamang. Makinig at magsumbong sa mga nakakatanda kung may nakita kang hindi tama. Kaibiganin ang mga bata na tila palaging nag-iisa at maging mabuting halimbawa sa salita at sa gawa. Maliwanag ba, mga bata? Sa pamamagitan ng pag-unawa at pagkilos, maiwasan natin ang karahasan at makatulong tayo sa paglikha ng ligtas at masayang paaralan para sa lahat. Ngayon mga bata, balikan natin, ano nga ulit ang ibig sabihin ng karahasan sa paaralan? Tama! Ang karahasan sa paaralan ay anumang uri ng pananakit, pisikal man o emosyonal kahit sa gamit na nangyayari sa loob o paligid ng paaralan. At bakit mahalagang pag-usapan ito? Napakagaling! Dahil bilang mga mag-aaral, gusto nating maging ligtas, masaya, at komportableng pumasok araw-araw. Hindi natin dapat hinayaan na may sinasaktan, tinutukso, o pinagsasamantalahan. Ngayon, gusto ko kayong tanungin. Ano ang ginagawa mo kapag may nakita kang inaapi o inaaway sa paaralan? Magaling! Ang bawat isa sa atin ay may papel para mapanatiling ligtas ang ating paaralan kapag tayo ay mapagmasid, mapagmatyag at mapagmalasakit sa isa't isa, naiwasan ang karahasan. Mga bata, kanina ay nalaman natin ang iba't ibang uri ng karahasan sa paaralan, pati na rin ang masamang epekto nito sa mga mag-aral at kung paano natin ito maiwasan. Ngayon, ipapakita ninyo sa pamamagitan ng isang maikling role-play kung paano nangyari ang karahasan sa paaralan at higit sa lahat kung paano natin ito mapigilan o masusolusyonan sa tamang paraan. Hatiin ko kayo sa tatlong grupo. Bawat grupo ay bibigyan ng papel na may sitwasyon na inyong isasadula. Ipapakita ninyo ang sitwasyon ng karahasan sa paaralan at kung paano ito maayos na hinaharap o nalulutas. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto para maghanda. Unang grupo, pambubuli sa silid-aralan. Ang inyong sitwasyon ay isang estudyante laging tinutukso dahil sa kanyang pananalita o pananamit. Ipakita paano siya ipinagtanggol ng kaklase at isumbong sa guro ang nangyayari.
Ikalawang grupo, pisikal na pananakit sa playground. Ang sitwasyon ninyo, nag-aaway ang dalawang mag-aaral habang naglalaro. Pakita paano sila pinatahimik ng guro, pinagbati at pinayuhan na gumamit ng mabuting pakikipag-usap sa halip na pananakit. Ikatlong grupo, pananakot sa chat o online group, cyberbullying. Sitwasyon, may batang laging tinatawanan at pinapahiya sa GC ng kaklase. Pakita paano siya tinulungan ng kaibigan na huwag matakot at paano nila ito isumbong sa advisor para maaksyonan. Oras na para sa inyong presentasyon. Group 1, handa na ba kayo? Pumunta na sa harap para magsimula. Magaling! Bigyan ninyo ang inyong sarili ng isang wow na palakpak. Magaling! Bigyan ninyo ang inyong sarili ng isang wow na palakpak. Napakahusay na inyong ipinakita ninyo. Sana ay maisasabuhay ninyo ito sa tunay na sitwasyon. Mga bata, bago tayo magtapos, alamin natin kung talagang naunawaan ninyo ang ating aralin tungkol sa karahasan sa paaralan. Gamit ang inyong mga papel, isulat ang litrang T kung ang pahayag ay tama at M kung ito ay mali. Handa na ba kayo? Basahin ko na at magsimula na tayo. Panuto. Basahin ang bawat pahayag, isulat ang T kung tama at M kung mali. Sapat lang bago ang bilang. Una, ang karahasan sa paaralan ay hindi lamang pisikal, maaari rin itong emosyonal o psikolohikal. Pangalawa, ligtas at tahimik ang paaralan kung lahat tayo ay marunong gumalang at rumespeto sa isa't isa. At pangatlo, hindi mahalaga na isumbong ang karahasan dahil baka lumala pa ito. At pang-apat, ang pambubuli ay isang halimbawa ng karahasan sa paaralan. At panglima, bilang mag-aaral, wala tayong magagawa para maiwasan ang karahasan sa paaralan. Tapos na ba ang lahat, mga bata? Ngayon, kunin natin ang inyong mga papel at sabay-sabay nating iwasto ang mga sagot.
Tingnan natin kung saan kayo nagkamali para matuto tayo mula rito. Gusto ko na maging tapat kayo sa pag-check ng inyong mga sagot. Narito ang mga tamang kasagutan, kaya pakisundan ng mabuti. Una, tama. Ikalawa, tama. Ikatlo, mali. Ikaapat, tama. At panglima, mali. Ayan mga bata, ngayon alam natin kung alin sa ating mga sagot ang tama at kung saan tayo nagkamali. Walang masama sa pagkakamali. Bahagi yan ng ating pagkatuto. Ang mahalaga ay natutunan natin na ang karahasan sa paaralan ay may masamang epekto at tayong lahat ay may mahalagang papel sa pagpigil nito. Napakagaling ninyo makiisa at makisali sa ating talakayan ngayon. Kitang-kita ko na naintindihan ninyo ang kahalagahan ng pagiging mabuting mag-aaral at pag-iwas sa karahasan sa paaralan. Pero hindi ito nagtatapos ang ating pagkatuto. May isang masayang gawain akong inihanda para sa inyo bilang takdang aralin. Para sa inyong takdang aralin, gagawa kayo ng poster na may pamagat na Ligtas na Paaralan, Masayang Paaralan. Sa inyong poster, pakita ninyo ang mga halimbawa ng mabuting asal, respeto sa kapwa, at kung paano ito maiwasan ang karahasan sa paaralan. Maaari kayong gumamit ng kulay, larawan at mga salita na nagpapakita ng mensaheng ito. Ang inyong likhang sining ay ipapaskil natin sa silid-aralan para magsilbing paalala sa lahat ng mag-aaral. Kaya galingan ninyo at gamitin ang inyong pagkamalikhain. Mga bata, bago tayo magtapos, nais kong iwan sa inyo ang isang mahalagang paalala. Ang paaralan ay ating pangalawang tahanan. Dito tayo natututo, nakikipagkaibigan at nangangarap. Kaya tungkulin nating lahat bilang mga mag-aaral, kaibigan at kabataang Pilipino na panatilihin itong ligtas, payapa at masaya. Kung may makikita kayong nananakit o nakaranas ng pananakit, huwag kayong manahimik, magsalita kayo, lumapit sa guro o prinsipal at piliin ang tama.
Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa lakas ng kamao, kundi sa tibay ng puso. Ang tunay na bayani sa paaralan ay marunong makinig, marunong magpatawad, at marunong magmahal sa kapwa. Kaya habang kayo'y lumalaki, dalhin ninyo ang aral na ito sa puso na may malasakit, sa kamay na handang tumulong, at sa isip na may pang-unawa. Doon nagsisimula ang isang ligtas na paaralan. Palakpakan natin ang ating mga sarili, mga bata. Salamat sa pakikinig at sa pagiging bahagi ng isang mapayapang paglalakbay tungo sa mabuting bukas. Ako nga pala si Teacher Jagunos, ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao 8. Maraming salamat po.